Hi guys! Ayan, magluto pala ako ng pakbet. Ayan, nilagyan ko na siya ng mantika. Ilagay na natin yung sibuyas. At bagoong. Ayan guys, isahog natin bagoong. Tipid meal. Ilagay na natin ang gulay. Ayan. Halukayin. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan, lagyan natin ng konting tubig para may sabaw. Ayan guys. Takpan natin at palambutin. Ayan. Ayan, lagyan natin ng Magic Sarap guys. Konti lang. Ayan. Ayan na po siya guys. Luto na. Simpleng luto lang siya.